Dito tayo ngayon guys sa private parking ng alam kong pangalan nito ay mas kilala ito sa tawag na Pendulum, Pendulum Hotel. Ayan, yung ang hindi maganda dito sa mga nagpo-parking o kung alam ng management na to kung bakit salungat-salungat ang paparking nila. Kawawa yung lalabas saka yung nakapark ka na, lalabas ka, may nakaharang sa likod. Tapos walang bantay. At higit sa lahat, wala, iniwan lang talaga nila na harangan yung likod mo, lalabas ka na. Alam na naman nila na puno na yung parking nila. Private ito guys sa kwan. Ito yung kilalang kilala dyan sa Sapote kabila na parking, private parkingan ng kilala sa tawag na Pendulum, Burgos. Ayan, nagparking tayo. May bayad kaya private to eh, may bayad. Ang hindi maganda yung mga nagpo-parking sa kanila. Sana makarating ito sa ating management dyan sa Pendulum na yan. Dahil lalabas kami, oh, tingnan, natagalan kami, halos isang oras na nag-aantay, oh, para alisin lang yung nakaharang sa likod na jeep. Bukod pa yan, meron pa nakaharang na iba. Ayan, oh. Yung mga daanan, meron na kotse, meron. Di ka talaga maka-atras o makalabas dahil sa sobrang daming nakaharang. Parang mauubusan ba ng customer itong mga nagpo-parking na to dito sa Pendulum? O talagang wala talaga sa hulog yung kuha nila, yung arrange nila ng paparking. Tignan nyo naman yun, oh. Lalabas na tayo eh, hindi makalabas-labas dahil may harang ang likod. Ayan. Dito to sa Burgos, Burgos siya, Burgos o mas kilala sa Pendulum, Pendulum na kuwan. Pero pinalitan na yata ang pangalan, pero Pendulum Hotel. Dito sa may halos tapat ng Sapote kabila Public Market. Ayan. Familiar to sa inyo mga guys. Dito lang to sa may Bacoor Sapote. Sapote kabila. Wala sa hulog, kita po nyo naman yun, oh. Ang paparking nila. Lalabas ka na, may harang sa likod mo. Tapos, ayan. Wala pang nag-a-assist, gwardiya o yung mga parking boy. Wala man lang na pasabi na, oh, na boss, wala man lang nag-a-assist na para i-assist tayo na hindi makasagi o ano. Basta pinapapasok lang nila. Ayan. Talaga.